Hi everyone, this is me, Queen Alvarez, and well, yeah, for today's video, I really, really have a good news. <laughs> Yeah, it's a really a good news for me, especially if naa kay anak, kanang kina-diaper. So, really a good news yun if maka-receive ka og <laughs> something kind of good. I mean, it's not really a kadakuan. However, I'm proud na. It's not a proud. I'm happy na kay at least insured na ako pang diaper kay RJ, may panaknak, may everything. And I go. So well, for today, so I received my salary sa Meta. Amazing. Dili pa kayo siya ing anak kadakuan. Why? Kay dili man ko famous. And wala pud ko nangarap na maging famous. Gusto lang nako kanang income-income lang ba, lagi ginagmay, ana gud, kanang like gusto lang ako mag-income income lang gud. Di ko gusto nga kanang well known, kanang ano lang. Na and then dili pa nga na siya kadako na ang monetization. It is because dili man nga nakadagan akong views, dili nga nakadagan akong kanang mga basta views mo na siya. <laughs> I'm so very happy. Kay nagbunga na ako ang pinaghirapan. Like, naka-receive na yung salary sa Meta. I'm so thankful so much. Ah, by the way, naka ano, story na. Hold on. Kay mag-ano pa ako, mag-login. Gahapon, at today is ano man, kanang Monday. Oh, it's not <laughs> Monday. Oh, makalimot gyud ko ba. Kanang ko ano siya, kanang Martes na siya sa kuan. Martes na siya sa Philippine time. Nag-struggle ko sa mga kanang CST, ano kani nga na gud. Kagahapon, katong ko, lagi nag-struggle ko ng time eh. Dili tampan. Katong Sunday, ano na lang. Katong Sunday, nagsimba ko. Hindi ko kasunod sa password. Wait lang yun. Pasaylo adyo ko bali 100. So, katong Sunday, nagsimba ko and then ako ang cash is 100 na lang yun sa akong ano, ako ang cash. And then, kuha ni siya kanang as Christian, it's kadaugan. It's a very kadaugan. Katong ano Sunday, hold on. Katong, <laughs> kadagan mag-distraction sa ako ano. Katong Sunday, nagsimba ko, Ako ang sa ako wallet, ang akong cash lang is 100 something ana gud, and then wala na gyud ko'y ano, wala na ko extra money sa akong wallet. So, ako gi-offering ang kato siya. Man, ang last money na ako to 100. So, ako gi-offering. Ko nga, "Lord, money siya ka last money, ikaw na bahala sa ako ah." Then, faith lang yun. Nagkuan lang yun ko nga, na way si Lord. And then, <gasps> oh my God. Pag uli na ako, naka-receive kong email from Meta na they already forwarded my salary sa akong bank account. Oh my gosh. <sighs> Thank you so much, Lord. This is just the beginning. It is because passion man pud ako mag-video-video. Passion man ako mag-edit-edit bisag walay magtan-aw. Ganahan ako, bahala walay mag ano sa ako mga videos. Ganahan lang ko mag-upload, ganahan ko mag-video, ganahan ko mag-edit. That's it. So, nagbunga siya. Pakape na lang ng salary. So, na-insure na ako pan diaper kay RJ Boy, may palangga, may everything. It's not everything because I have God. So, akong inspiration, akong number one inspiration, akong panagna. So, yes, naka-receive na ko. And then, naa na pod ko'y paaboton na ako salary from YouTube. So, grabe ka amazing si Lord. So, kailangan yun mo siya, you really have to have an attitude of gratitude na kanang ma-appreciate nimo bisag mga small things na kanang gibuhat ni Lord na kamaayo sa imong life, yung mga blessings. You have to count your blessings one by one and mag-follow na ang all. So, thank you so much, Lord. And, <laughs> oh, sa pa ba? Daghan og mga maayo nga nabuhat, kaayuhan nga gibuhat ni Lord sa akong life, and I'm a living testimony as well. I'm a living testimony as well sa kaayuhan ni Lord. Kung unsa man ako ma-achieve, unsa man ako maabot, tanan na gikan kay Lord. Thank you so much, Lord. Nga ako kapalangga ni Lord. And I know nga, ikaw pod palangga ka ni Lord. You just have to seek Him wholeheartedly. You just have faith. Mag-build ka og relationship kay God. Actually, I'm creating a book, ebook kanang ano nga about kung unsa nimo pagpaduol sa imong relasyon kay sa Ginoo. Ang title ato kay hold on. <laughs> The Christian, hold on, tan-aw na ako.
Oh my gosh. Na dito ako ang kuan kanang draft na kanang on process na gibuhat ni ebook para to help Christians, especially sa mga beginners or sa katong mga bata pa sa pagtuo or bisan katong dugay na gud naga simba, dugay na naga pangalagad sa Ginoo. However, murag bata pa gihapon sa pagtuo kay kanang wala pa kayo mga changes, wala pa kabag-uhan, wala pa kuan, especially sa attitude, sa the way they speak, the way they act. Kanang nga na basta bisag daan karaan na ka nangalagad sa Ginoo, maka-help gihapon to siya nga e-books, maka-help gihapon to siya sa to build your relationship with God, relationship sa imuhang isig katao. However, I'm still asking guidance kay God na tabangan ko niya, i-help ko niya nga ma-accomplish to nako and then ma-share na ako sa inyo ha without any fee. So, I'm giving it for free. Kay gidedicate nako to siya sa Ginoo. Gusto nako nga kanang I'm doing it to glorify God. So, please pray for me na mahuman to nako. Gamay nila man to ipalishay. <laughs> So, ipalishay. Kailangan i-polish. So, please pray for me because gi-dedicate to nako or gi kuan to nako, I'm doing it to glorify God. Yes, that's our ano naman, our goal, our kuan everyday kanang kuan sa Ginoo nga we're gonna doing everything thinking na to glorify God, not to glorify person, everyone, and nga basta kanang imong buhaton, always nimo huna-hunaon nga ang kanang imong ginabuhat, makahimaya ba siya sa Ginoo. So I'm not kanang speaking like di na ko makasala, like kanang I'm kanang so sa tong kuan term <clears throat> na kanang nagmalinis. I'm still doing mistakes ana gud, pero I'm still working, I'm still kanang asking guidance kay God, I'm still kanang pareha ra gud ta nga kanang dili man ko kanang perfect po, di nga magkamali pud ko. However, ang ultimate goal man gyud nato is to glorify God, di ba? So yeah, so mao na siya ako ang ways na kanang makashare ko sa pulong sa Ginoo since dili man ko kanang like actually dili man kay pastora ang kanang kailangan mag-share sa pulong sa Ginoo, kita man tanan as kanang as Christian kuan. Pero however, lahi-lahi ta gasa. So maybe as of right now dili pa kayo nakaugasa ang kanang mag kanang like totally kanang mag Vocal gud na mag-share sa pulong sa Ginoo, like kanang mag ano, kanang bisag sa tapok adtuon kay panang share, kanang dili ko ing ana. However, I'm kanang nag-admire ko sa mga person ing ana nga na sila courage, na sila kanang kaisog sa pagpulong sa ay pag-share sa pulong sa Ginoo, even though kana ganing ano, kanang mga naga-megaphone sa ano, sa traffic light, sa kanang draa sa gawas, kanang gina-admire nako sila nga, "Lord, kanang grabe, Lord, ang kanang ilang courage, Lord, unta tagaan po Ginoo mo ana kaisog nga even though kanang daghan og tao na kanang dili maminaw, however, they are still doing it, they are still kanang sharing the word of God, kanang naga megaphone sila, nagasinggit-singgit sa dalan para lang mag-share sa pulong sa Ginoo." Kanang nga nagud ma-bless ko ba, kanang nakuan ko nga, "Oh my God, kanang ing-ana nga spirit, Lord, unta magasahan pag ana na kanang wala ko'y kahadlok, wala ko'y kakuan sa pag-share sa pulong sa Ginoo." However, nangita ko og paagi or kanang nangayo ko guidance ni Lord na kanang maka still maka-share gyapon ko og pulong sa Ginoo. Eh, before magud akong ginabot is kanang through real lyrics, kanang nagakuan-kuan ko lyrics. However, na-realize na ko na kanang something like nga kanang dili man gud ako na property ang kanang mga kanta, dili na ako na kanang kuan, dili na ako na, dili ako ang nag-iya ana. So murag lain pod sa kanang side sa kanang mga tigkanta, tigkuan ng mga banda ingana, tapos kanang nagabuhat kag ingana, tapos mas daghan ang imong views kaysa sa original na kanta ingana gud. So murag na realize na ko nga like I think it's unfair kay kanang sila nga kanang original mismo, sila ang kanang nagahago, nagakuan, tapos gamay lang ilang views, gamay lang ilang ano na, samantalang kanang naman ko kay isa nga kanang lyrics gid na kanang nag-generate gid siya daghang views ana gud. So na ako na ako na na-realize na ko nga kanang dili po kaayo siya nice na yes, I'm doing it na kanang to share the gospel as well through lyrics ingana, pero dili man gud ako ang owner. So I convert it na kanang iko ano lang nako for my daily lifestyle, ako ang vlog, eh kuan na lang nako na kanang kuan. However, nangita ko og kanang kuan, nangayo ko guide ni Lord na kanang makashare gyapon ko sa pulong sa Ginoo through my actions, through my kanang kuan sa akong ang pakikipagkapwa tao. However, magkamali gyapon ko, dili ko perfect, magkamali gyapon ko. However, as much as possible, I'm doing my best para mag-share, para magpatawad. However, it takes process, okay?
Okay, so as of right now, gusto ko na kanang mag-share gihapon sa pulong sa Ginoo, kanang like dili man ta ninyo perminti kauban, dili man ta ninyo perminti kuan, kay sa akong mga katrabaho, sa akong colleagues, sa akong mga makauban physically, naga-share ko sa pulong sa Ginoo ana god. However, kamo na kanang sa virtual, gusto na ako na kanang maka-share pud ko sa inyo ha through kanang e-books, magkuan kog e-books, kanang mag-create kog e-books, how to strengthen your relationship with God, kanang guide God, sa ni kanang basta kanang guide kanang sa pagkakristohanon, ingana gyud siya. So dako kay ito siya nga help gyud sa ato as Christians, bisan para sa ako, dako gyapon to siya nga kuan kanang basahon nato nga kay ang words ni God mao gyud na siya ato ang ka kusog ato ang kinabuhi, kay na kuan bitaw pud nako na kanang if ever dili ko makabasa sa pulong sa Ginoo, dili ko makadungog sa pulong sa Ginoo, maluya ko. So what I did is bisag ka na matulog ko, bisag manghugas og plato, naga paano ko naga pa naminaw ko og wali kanang sa Spotify gyud sa CCF sermon. So ako gina-download na tanan ilahang ano, ilahang wali na kanang every Sunday na mga wali nga nagod, gina download na ko na tanan, tapos gina-play all lang na ako na bisag matulog ko, bisag manglaba, nagapaminaw ko sa pulong sa Ginoo. So sa pa <laughs> kadagan ako kada ano. Well, thank you so much, guys, sa katong mga naga-support sa ako through social media, sa akong YouTube channel, sa ako ang Facebook, naga-support sa ako. Thank you so much. One day, si Lord na ang mag-give back or kung as of now ha, kanang dili pa kaayo ko like kanang maka-share gyud sa kanang blessing kanang sa inyo ha, guys, na kanang makaano kay di pa man siya nga nakadakuan. Yes, maka-share ko, pero sa kanang certain person lang, like ako makatrabaho, akong family, kaning ana, tapos especially na ako'y anak, na ako'y ginadiaper, na ako'y ginagatas, so kanang pang abag-abag lang sa to ang akong sweldo ha. Pero one day, if dako na akong sweldo, maka-share gyud ko sa inyo ha, guys. Maka-promise gyud ko ana na maka-share ko. Pero as of right now man gud, dili man gud siya nga nakadakuan, like 5 digit something ana gud, dili pa 6 digit akong kuan. Like guys, kabalo ko katong mga naga-content na gano, dili man nga nakadakuan ang kanang sahod, especially if beginners ka, if wala kay followers, wala kay daghang views ana gud. So ginagmay pa gyud siya. So iguro siya sa kanang pang diaper sa akong anak, pang vitamins, so something nga na gud. So mangayo sa ko sorry sa inyo ha, guys, na dili pa kayo kung maka-share ha, kay dili pa gid siya kanang Like kuan na kanang ipang kuan-kuan gud, basta ang kanang makashare ko ginagmay sa akong mga colleagues, sa akong family, sa akong ano, something nga na good. Basta puhon if i-grant ni Lord na kanang kuan, makashare pud ko sa inyo ha. Pero og dili, okay ra gud gihapon na kanang kuan na gusto lang man ta na kanang happy happy lang ta dinhi na kanang we're doing our platform para maka motivate, maka hatag inspiration sa uban, maka-share sa pulong sa Ginoo. So yes. So <laughs> mao to siya akong great news. Naka ano na ko, nakasweldo na po, nakadawat na ko sa akong sweldo sa Meta, sa YouTube. Hulatunon na lang po na ako, something and thank you so much, guys, for still supporting me even na kanang sometimes ako mga video kay kanang dili na kayo na ko ma-edit, dili na kayo kanang kuan, and then akong content kay like a daily basic lang yun, like super simple, kanang dili ko gusto kanang too much editing kay gusto na ako it's raw and simple mo na siya. So share na ako ang kinabuhi as a Christian na kanang as much as possible mag stay away gyud ko anang mga worldly thing, like kanang mga, sorry, dili ko mag-judge sa inyo kay si Lord naman ang mag-judge, pero as for me lang ha. So gusto na ka na kanang maging living example, maging ano nga as a Christian na dili man kita perfect, pero kailangan, pero na si Lord nagaguide sa ato, kay ano siya sa iyang pulong na dili ta niya pasagdan, dili ta niya ko anong i-guide ta niya. So yes, that's it for today's video. Thank you so much, guys, again for supporting, for watching. I hope nga padayon gyapon mag-support sa ko. I'm praying na padayon gyapon mag-support. Og dili, it's okay. You can maka pwede manguan mo kung sa inyong gusto, okay? Dili ta mo ipugos na i-support ko ninyo, but still thank you kung naa mo, nag-watch mo, or nag-ano mo. Thank you so much. Have a blessed and blessed day ahead. Bye.